Magandang araw! Halina at sabay-sabay tayong matuto at magsanay ng bago at kapanapanabik na kaalaman. Tara na't simulan ang ating paglalakbay sa mundo ng wika at panitikan. Handa na ba kayo? Ang pag-aaralan natin ngayong araw ay tungkol sa denotasyon at konotasyon. Bago tayo magpatuloy sa ating aralin, dumako muna tayo sa pagpapayaman ng talasalitaan. Decode it. Panuto. Tukuyin ang salitang mabubuo mula sa mga piling numero. Ang clue ay makikita sa ibabang bahagi nito. Para sa unang salita, ito ang literal o tahasang kahulugan ng isang salita. Ano sa palagay niyo ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay denotasyon. Nakuha niyo ba ang tamang sagot? Magaling! Pangalawang salita. Ang kahulugan nito ay malalim na pagpapakahulugan sa salita o iba pang nais pakahulugan. Ano sa palagay niyo ang tamang sagot? Alamin natin. Ang tamang sagot sa pangalawang salita ay konotasyon. Sana ay nakuha niyo ang tamang sagot sa ating unang gawain. Ang mga salitang inyong nabuo ay may kaugnayan sa ating aralin ngayong araw. Ano ang denotasyon at konotasyon? Ano-ano ang mga halimbawa nito? At paano ito gamitin sa pangungusap? Denotasyon. Ito ang literal na pagpapakahulugan sa isang salita. Karaniwang makukuha ito sa diksiyonaryo. Halimbawa, una, ayaw ko ng bola. Ibig sabihin ng salitang bola sa pangungusap ay laruan. Pangalawa, ang laki ng buwaya. Ang ibig sabihin ng salitang buwaya sa pangalawang pangungusap ay makamandag na hayop. Konotasyon. Ito ang kahulugan ng salita o pahayag kapag ito ay hindi tuwiran. Nagkakaroon ito ng iba pang kahulugan batay sa pagkakagamit ng isang salita sa pangungusap at batay na rin sa intensiyon, kagustuhan, ng isang taong gumagamit ng salita sa isang pangungusap. Karaniwan sa ganito ay ang mga idyoma o tayutay. Halimbawa, una, ayaw ko ng bola. Ang ibig ipakahulugan ng salitang bola ay niloloko o binibiro lamang. Pangalawa, ang laki ng buwaya. Ang ibig naman ipakahulugan ng salitang buwaya sa pangalawang pangungusap ay taong sakim. Narito ang isang halimbawa ng salita mula sa mitolohiyang Ang Sirena at si Santiago. Halimbawa, isda. Denotasyon. Maraming isda ang nahuli ni Santiago. Konotasyon. Nakahuli ng malaking isda ang pamahalaan.
Unang gawain. Panuto. Tukuyin ang mga pangungusap kung ito ay ginamit bilang denotasyon o konotasyong kahulugan. Una, mahal na mahal ni Ruby ang kanyang alagang pagong na si Lily. Ang salitang pagong sa unang pangungusap ay ginamit sa denotasyon pagpapakahulugan. Pangalawa, kilos pagong siya maglakad lalo na't kung pumapasok sa umaga. Ang salitang pagong o kilos pagong sa pangalawang pangungusap ay ginamit sa konotasyong pagpapakahulugan. Una, kulay itim ang paboritong kulay ni Andoy. Ang sagot ay denotasyon. Ang ibig sabihin ng salitang itim ay kulay itim. Pangalawa, itim ang budhi ng mga taong masama ang ugali. Ang sagot ay konotasyon. Ang ibig sabihin ng itim o itim ang budhi ay taong masama ang ugali. Una, pinatay ni tatay ang ilaw bago matulog. Ang sagot ay denotasyon. Pangalawa, si nanay ang ilaw ng aming tahanan. Ang sagot ay konotasyon. Ang ibig sabihin ng ilaw ng tahanan ay gumagabay sa mga anak, nagtuturo ng mga magagandang asal. Una, nakakita kami ng isang ahas sa damuhan. Ang sagot ay denotasyon. Ang ibig sabihin ng ahas ay isang uri ng hayop. Pangalawa, tinawag siyang ahas dahil ipinagkanulo niya ang kanyang kaibigan. Ang sagot ay konotasyon. Ang ibig sabihin ng ahas sa pangalawang pangungusap ay isang traidor o hindi mapagkakatiwalaan. Una, may gintong kwintas si Lola na minana pa niya sa kanyang ina. Ang sagot ay denotasyon. Pangalawa, ang ginto niyang puso ay palaging bukas para tumulong sa iba. Ang sagot ay konotasyon. Ang ibig sabihin ng salitang gintong puso ay taong may magandang kalooban. Pangalawang gawain, panuto. Piliin ang letra ng pahayag na nagbibigay ng angkop na kahulugan ng mga salita may salungguhit batay sa pagkagamit sa pangungusap. Una, maraming plastik sa mundo kaya hindi dapat basta magtitiwala. Letter A. Sisidlan na yari sa plastik. Letter B. Hindi totoong tao, taong may mapagkunwaring ugali. Pangalawa, napakaganda ng panahon kapag kulay bughaw ang langit. Letter A. Bahagi ng mundo na natatakpan ng ulap. Letter B. Pakiramdam ng taong walang problema, may kapayapaan ang kalooban. Pangatlo, tadtad ng barya ang binti ng dalaga. Letter A. Uri ng pera na gawa sa tanso. Letter B. Peklat o marka ng sugat na naiwan sa balat.
Pang-apat, masakit ang kanyang lalamunan dahil sa kinain niyang tinik ng isda. Letter A. Matulis na bahagi ng isda. Letter B. Pagsubok sa buhay. Panglima, hindi siya gusto ng kanyang mga kasamahan dahil bato ang kanyang puso. Letter A. Matigas na bagay. Letter B. Walang pakiramdam. Ano ang kahulugan ng denotasyon at konotasyon? Paano ginagamit ang mga salitang may denotasyon at konotasyong kahulugan sa pagbuo ng pangungusap? Pagtataya, panuto. Gamitin ang salitang may denotasyon at konotasyong kahulugan upang mabuo ang bawat pangungusap. Piliin ang tamang sagot mula sa kahon. Mga pagpipilian. Bitwin, ahas, pusong bato, ilaw ng tahanan. Una. Ang blank sa entablado ay hinahangaan ng lahat. Pangalawa. Isa siyang blank dahil pinagtaksilan niya ang kanyang kaibigan. Pangatlo. Sa gabi, tanaw ko ang mga blank sa langit. Pang-apat. Si Liza ay may blank, hindi siya naaawa kahit kanino. Panglima. Si Carla ang blank sa kanilang pamilya. Ang susi sa pagwawasto para sa mga gawain ay makikita sa description ng YouTube video na ito. Maraming salamat sa inyong aktibong pakikinig at pakikilahok, mga mag-aaral. Hanggang sa muli nating klase, patuloy tayong matuto, magsanay, at magmahal sa wikang Filipino. Paalam!